Sino ang pumatay kay Lapu-Lapu? Ikaw, Michael.
Ba, hindi ako, sir. Huh. Kahit mahirap lang kami, hindi ko magagawa yon.
Anong kalokohan pinagsasabi mo? Ang tinatanong ko sa'yo, sino ang pumatay kay Lapu-Lapu?
Hindi nga ako, sir, eh.
Tarantado ka talaga, no? Gusto ko makausap ang tatay mo. I want you to bring him here. Understand?
Yes, sir. Tay.
Oh, Michael.
Tay, ibig daw kayong makausap sa eskwela.
Bakit?
Kasi, o, itay, tinanong ako kung sino ang pumatay kay Lapu-Lapu.
Oh.
Ang sabi ko, hindi ako. Ngayon, kayo ang gustong makausap. Lagot kayo, Tay.
Aba, ba, teka, teka. Ba, bakit ako? Lalong hindi ako pumatay kay Lapu-Lapu. Anong malay ko ron?
Itay, kayo na lang ho ang pag-asa ko. Kinakailangan sumama kayo sa akin. Dahil pag hindi kayo sumama sa akin, may expelled ako. Kinakailangan magpaliwanag kayo, Itay.
Kung kinakailangan magpaliwanag, edi puntahan natin. Halika.
Itay na.
Oh, mukha yatang may lakad kayo mag-ama.
Eh, kasi, o Lola, ibig kong makausap ng teacher ko itong si Itay.
Oh, eh bakit?
Inay, ito kasing apo nyo, eh pinagbibintangan sa eskwela na pumatay kay Lapu-Lapu. Eh hindi naman ho siya. Eto nga't nagpapasama para magpaliwanag kami ron. Kung maaari ho sana, inay, sumama na rin kayo para magpaliwanag.
Nako! Kayong mag-ama, oo. Nakita niyo nang tinatapos ko ang aking ginaganchilyo. Kung bakit kasi, ayaw niyo pang aminin kung sino sa inyong dalawa ang pumatay.
Eh.